Timbog ang sarong lalaki sa pigkasar na search warrant operation kan otoridad sa Ibanez Street, Barangay Kalipay, Masbate City, ala 1:15 nin hapon kaining Domingo, Oktubre 27. Binisto ang suspek na si Michael, 47 anyos, wara nin trabaho, warang agom asin residente kan naunambitan na barangay. Nakua sa posesyon kan suspek ang walong plastic sachet nin pigtutubodan na shabu na may gabat na 25 gramo na nagkakantidad nin 170 mil pesos. Basado sa impormasyon, haloy nang under surveillance ang suspek.
Minanmanan, nung na-validate, saka po in-applyan ng search warrant. Bago po nag-i-issue ng search warrant po yung ano natin, yung mga judges, meron pong mga supporting documents para po makumbinsi yung judge na itong taong to ay talagang involved dun sa illegal na activity.
Inaresto ang suspek sa kusog kan mandamiento de requisa na ipigluwas ni Honorable Jose Ronald Bersales, an Vice Executive Judge na ipinaluwas kan Oktubre 21 sa presenteng taon. Nadakop ini kan Project Implementation Unit, Masbate City Police Station, Regional Special Training Unit, 502nd Infantry Regiment, Record Management System Bicol, asin kan PDEA Masbate.
Kampanya namin, patuloy po ang Masbate PNP sa pagsasagawa ng operasyon laban sa iligal na droga at kriminalidad tungo po sa isang mapayapa, tahimik, ligtas at maunlad na komunidad. Dahil ano po to, in connection po sa programa po ng DILG at ng ating presidente, kung saan sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Sa presente, nasa kustodiya pa kan Masbate City Police Station ang suspek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.